Yan, ito po ang pinakadahilan ngayon kaya nagngangalngal ang maraming nasa social media na pulahan, mga diehard na mulat sapul ay galit na galit po kay Maria Ressa. Good luck! Anong kaso na lang ang nakapending? Libel case. Yan po ay naka-appeal. Nasa sa Court of Appeals na rin. 'Di ba? Panalo na naman si Maria Ressa. Sabi sa inyo, yung mga taong totoong, totoong wala naman talagang inagrabyado. Yung mga taong totoong wala naman talagang kasalanan, sa bandang huli yan ay mananaig. Sa bandang huli ay kanila yung tinatawag na huling halakhak. Pero hindi naman yung gagawin ni Maria Ressa. Hindi siya mambubuli, hindi siya mangaasar dahil siya ay acquitted, dahil siya ay exonerated. Hindi yan gawain ng katulad ni Maria Ressa. Totoo. So ayun, meron akong nabasa na isang post or post ng isang pulangaw na yun nga, nagngangalngal dahil sa acquittal na ito ni Maria Ressa. Acquitted na si Rappler CEO Maria Ressa sa kanyang huling tax evasion case nitong Martes. So ang natitira na lang po ay ang libel case at yan ay nakaapila na rin po yan. So antayin natin ang decision. Pero yun nga, very positive ang mga taong nag-iisip ng tama na ma-acquit din si Maria Ressa doon sa libel case na yan. Kaya good luck! Good luck sa inyo mga pulahan. Mukhang patuloy kayo ngayon sa pagngangalngal. Maraming rason. Ano ho? Abay, kinasuhan na rin ni Atom Araullo etong sina Badoy at ang kasamahan niya. Yon, nakahanap po kayo ng kaharap, katapat sa katauhan ni Atom Araullo. Yan, sinisino nyo kasi, yung tipong akala nyo lahat ng nasa paligid nyo, akala nyo lahat ng tinitira nyo ay kaya nyo. Mahilig kayong manino, sinisino nyo yung tao. Okay, so ayan. Anong kahantungan nyo ngayon? Balik tayo kay Maria Ressa. Pasig Court acquits Rappler CEO Maria Ressa and Rappler Holdings Corporation in a fifth tax evasion case or charge filed by Duterte or by the Duterte administration. Yun. Ay pakiramdam. Ano kayang nangyayari kay Duterte ngayon? Ano ho? At huwag po tayong mawala ng pag-asa dahil yun nga, nakikita nyo naman, puro babae ang talagang binanatan ni Duterte at binalik, ginantihan, gustong gantihan, kahit wala namang ginawa itong mga ito na hindi maganda or illegal sa kanya. So yun, huwag tayong mawala ng pag-asa. Siguradong si Attorney De Lima rin po, Senator De Lima ay mapapawalang sala. Malakas yung pakiramdam ko dyan eh. Okay? Kaya good luck. Good luck sa Sa mga naandyan pa rin para kay Duterte, yung dating pangulo natin, na nakikita ko rin na naandyan pa rin dahil may ambisyon yung anak naman na tumakbo. Look at that. Ang ganda, no? Ang ganda pakinggan ng mga ganitong klaseng balita. Ang ibig lang sabihin yan, may hustisya naman talaga dito sa atin. Mabagal lang. Mabilis ang hustisya pag ang involved ay yung alam natin kung sino, kung yung mga taong nasa gobyerno. Pero yung mga katulad ni Maria Ressa, napakatagal, napakatagal na itong prosesong ito. Pero sa bandang huli, yun nga, siya pa rin ang nakasmile. Siya pa rin ang, nasa kanya pa rin ang huling halakhak. Good luck sa inyo!